banta tao, no? Ampay kina nilang ka magsumpay-sumpay o storya, magbuhat-buhat. Ego lang ko nag-video, gibutangan nako ko music, kanaara. Bisag-asa nato to tanawon, whether it's a joke or not. Take it okay nga ka sa husband, sa laing uyabog, sa laing especially. ikabaw kabaong tao nga minyo ka. Filmar, naglabas ng resibo para patunayang si Andy lang ang mahal. Naglabas ng resibo ang champion surfer na si Filmar Alipayo na very much together pa rin sila ng kanyang fiancé na si Andy Eigenman. Mukhang unbothered naman si Filmar sa mga naglabasang chika. Tungkol sa umano'y pakikipag-flirt niya sa content creator na si Chris Ging. Nang magkrusang ang landas nila sa Siargao, ito yung viral TikTok video kung saan makikita ang malapitang pag-uusap ni na Filmar at Chris na pinagpiestahan ng mga netizens at nilagyan ng mali sa kanyang Instagram story. Nag-post si Philmar ng ilang foto nila ni Andy na tila nais ipahayag sa buong universe na okay na okay sila ng aktres sa kabila ng pangiintriga sa kanilang relasyon. Makikita naman sa isang foto na ibinahagi ni Philmar ang sweet na sweet na ng nila ni Andy. Nakasama ang anak nilang si Lilo. Ang inilagay niyang caption sa kanyang IG post ay National Couple Day. Post your other half at may kasamang heart emoji. Base sa naturang post, kuha ang mga litrato ng pamilya Alipayo sa Thunderbird Resorts and Casinos Poro Point sa La Union Nitong nagdaang May 25 ay naging hot topic ng mga Mariti sa social media ang TikTok video ni Chrisa kung saan kausap niya ang nakatopless na si Philmar Ang caption na nakalagay sa video, For how many weeks staying here in Siargao finally I saw you Kasunod nito Matinding pambabatikos na ang natanggap ng content creator Nagsalita naman si Andy tungkol sa viral video ng kanyang future husband. Saad niya sa kanyang social media post, he can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. What's shameful is purposely posting and editing a video to house a steer, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention. Naglabas na rin ng official statement si Crisa ah, hinggil sa kontrobersya kung saan sinabi niyang hindi niya nilandi si Philmar. Saad niya, hindi totoo ang inyong iniisip at hindi totoo ang mga naglalabasang issue sa social media. Alam ko mga kaibigan na mali ko. Ako rin ang naglaglag sa akin sarili. Inamin naman niya nakasalanan din niya kung bakit sila na ngayon. Walang flirting na nangyari dahil nasa public place kami. At hindi ko rin maplis si Philmar the way siya tumingin at mag-act sa akin. Ang mali ko lang talaga mga kaibigan, hindi ako dumistan siya. Pero yang sinasabi niyo na lumalandi ako, hindi ako lamandi dahil alam kong pamilyadong tao siya. Ang sa akin lang mga kaibigan, masyado akong na-overwhelm dahil hindi ko inakala na kilala din pala niya ako. At yung conversation namin ni Philmar, wala kaming ibang topic noon, about lang sa isa niyang kasama na surfer, paliwanag ni Krisa.